Oy, magandang morning. Nandito tayo ngayon sa Oras Boat Terminal. Ang ganda na ng itsura ngayon dito. Pero ayan yung mga bombilya dito ay nakabitin dahil pinalitan ng ito. Ayan yung pinalit. Oh. Oh, yan, temporary lang na inilagay yung mga bombilya na yan. Pero ito ngayon, ang ganda na. At alam niyo ba, yung kasunod nito ay flooring na ang babaguhin. Dahil alam niyo naman, yung Team Ora mismo walang tigil. Walang tigil ng pagpapaganda ng bayan natin. Pero itong mga nandito na sinasakyan ng Copra, hindi na yan dito dadaan sa loob dahil pag ginawa ng tiles yung sahig nito. At ito namang mga, itong mga vendor dito, yung mga tindahan ng kakanin. Nako, narinig ko kahapon, bago nang magiging itsura niyan, yung parang sa mall na mga stall. Yun yung ilalagay dito. Tapos ang pagkakaalam ko, parang may TV pa dyan. TV doon at TV doon. Nako, parang nasa airport ka na lang siguro pag pupunta ka ng, o bibiyahe ka ng papuntang ilog na mga barangay. O, ito, tingnan muna natin yung ano bang mga kanin dito. Ayan. Ang sarap naman ng salokara. Yan na lang yung natira dahil maraming tao kanina dito. Nagkaubusan. Ayan naman yung hopia di sa Orong. O, ito naman si Pagay. O, yan. Temporary lang yung ano niya. O, ang dami nilang pera. Temporary lang yung stall na 'to. Pero, ay, bakit kulay blue yung ano mo, balde mo? Tsaka yung mesa mo, ah. Ay, ano?
Number one, Ora mismo.
<laughs> Ayan, ito naman yung poste, kulay blue. Uy, may nakita ako dito. Ayan yung salokara na naman. Ayan yung halaba na dako pa. 5 ka pulgada ito na Choco Moron didi ha Oras, Eastern Samar. Ngan adi naman ana alisuso o sarongsong ha Borongan. May-ada naman liwat iraid. Ano pa ba na di? Oh, puto kutsinta. Ngan ngadi naman. Adi ha kaluyo, oh. Silipin nga natin. Uy, ice water pala yan. At nandyan yung ice candy na masarap dito sa pantalan.
Yan. Ito po yung pinakabising pantalan sa buong Eastern Samar. Oh, huh? At pag low tide, ayun naman, makikita natin yung wharf, yung tulay. Oh, pag low tide, pwede nga sumakay ka doon kahit naka-high heels ka. Pwedeng-pwede. At ayun na po yung bote ng Ora mismo. May dalang mga box ng DSWD. Papunta yan ngayon sa upstream barangay para ihatid doon sa mga naapektuhan ng baha na dala ni Christine. Yan, isipin nyo na lang, no, pag naging ano na 'to, naayos yung flooring, tapos may mga bleacher o upuan dyan na mga mahaba na parang sa airport terminal. Tapos mayroong TV dyan. Nako, ano pa? Ano pa nga hanapin mo? O, di ba? Ang ganda. Ang ganda siguro. Hindi ko ma-imagine eh. At ito pala yung, nako, yung bote nito, alam niyo kung anong kulay ng bandila. Ayun, ang laki ng bandila, oh, blue. Sugad hini ka pinaura iton mga taga-Panalugon, ano. Baga siring pag ginpapabaysay talaga iton boat terminal didi ha Oras, Eastern Samar.